Ha? Eh, kung naka-100 ka, di 100 din. Ha? 1,000 sako, di 1,000 pa rin. <laughs> Oo na. Eh, marami-rami ito makukuha natin dyan ng ano eh. Sako.
Dami yan.
Oo. Dami ka maipon sako dyan. Eto, 50 na, di naka-50 na. Di ba?
Taas ang lumilipas.
<laughs>
Lahat ng masarap ng
Pang ano na yan, libre tubig yan. Hirap ang tubig, wala pa rin tubig si ano eh. Di ba? Hirap ang tubig. Buti may tubig dyan na ano, pagtiyagaan. Magkano na tubig na yan, te? Yate?
10 yan.
10 isang galon?
Ano, sa container? One? Kuliglig?
Oo.
Isang drum, 100.
10. Di malaki-laki rin yun. Ha? Bawat halo dito, tatlong ano yan. Ah, dalawang ano. Ha? Tubig? Yan, may tubig. Ano sabi mo? Inom? Ano? <laughs> Ah, oo. Tama, lagyan pala ng tubig para malakas dikit. Malakas.
Bombay eh.
Oo, di, magaling yan eh.
Waray pa. Waray.
Tama, biktima bata ikaw, tama. Biktima ikaw bata.
Natuto na sila dito mag-ano eh. Maghanap buhay.
Hanap buhay.
Kaya ayaw na nila umuwi sa kanila eh.
May pambaluktot mo man.
Yan marupot kumikilumi. Ano daw?
Nescafe stick. Dalawa. Tapos bigyan mo at magkano yung asukal? Oh, bigyan mo rin ng asukal. Malapit na to. Nasa katotohanan na. Kahapon, nasa flooring pa lang.
Bisita ko dito kahapon. Yung boss niya man hanggang dyan lang sa tapat ng asintada. Hanggang dyan lang.
Ang.
Boss.
Boss nang?
Poste daw.
Oh.
Tapos tuloy na naman sa taas.